Kasama nga po itong si Ka Tunying sa script dahil hindi naman sinabi ni Tarriela na si Vice President Sara ang kanyang pinaparinggan. Ngunit ang kanyang sinabi at napanood po natin na hinihingi niya ang opinyon ng ilang mga opisyal ng ating gobyerno na magsalita umano laban sa China or kundinahin itong ginagawa ng China na panghaharas sa ating mga kababayan na nagsusupply ng pagkain at anumang kagamitan sa ating mga kasundaluhan na sa BRP Sierra Madre. Ngunit ang kanyang tinutukoy dito ni Ka Tunying at mismo pinangalanan ay si Vice President Sara. Bakit umano nanahimik? Naku po, karapatan ni Vice President Sara na magsalita o manahimik base sa kanyang opinyon o saloobin dahil alam niya na hindi naman siya direct na involved dito. Karapatan kasi ni Vice President Sara na manahimik o magsalita, maglabas ng kanyang opinion o manahimik lamang sa isyu ng West Philippine Sea dahil unang-una hindi niya naman ito hawak at nandyan si Pangulong Marcos, nandyan ang ika nga yung secretary ng Department of Justice para magsalita o magkundina sa mga aksyon na ginagawa ng China. Eh bakit pa niya makialam, which is marami na siyang hinahawakan. Portado niya nga ang ating kasundaluhan.
Commodore Tarriela, ang spokesperson ng Coast Guard sa West Philippine Sea, mga kababayan, ay naglabas po ng statement at hinahamon po niya ang mga opisyal ng gobyerno, ulitin natin, ang mga opisyal ng gobyerno na nananahimik sa isyu ng West Philippine Sea at pambubuli ng China na magsalita na. Sapagkat ang hindi daw po pagsasalita ng mga opisyal ng pamahalaan, kahit na pwede namang magsalita tungkol po sa isyong ito, lalo na yung mga national political leaders natin, eh kaduda-duda ang kanilang katapatan. Ako, naiintindihan ko pa yung mga wala naman talagang kinalaman dito eh. Pero, on one hand, pwedeng manahimik dahil hindi naman niya linya yon. Pero on the other hand, eh, kung pwede namang magsalita, and nagsasalita nga sa maraming mga bagay na may kinalaman sa defense and security, etc. Tapos dito sa isyong ito na may ang usapin na po eh, tungkol po sa ating soberenya, eh, hindi pa rin nagsasalita, eh mukhang dun sa aspetong yun ay may base ang pinapahayag po ni Commodore Tarriela. Kayo po mga kababayan, naniniwala ba kayo na ang pinatutungkulan ni Commodore Tarriela eh mga senador lang? O mga congressman lang? O mga simpleng heads of government agencies lang? Hindi, hindi, ako hindi. Ako naniniwala ako, ayaw lang niyang diretsuhin dahil tinanong ko po siya na ang tinutukoy ni Commodore Tarriela dito eh si Vice President Sara Duterte.
Sapagkat ang dami na pong sinasabi ni VP Sara, especially ang may kinalaman sa
So malinaw po mga kababayan po natin na hindi pinangalanan ni Commodore Tarriela. Ikaw, Ka Tunying, ang nagbanggit ng pangalan ni Vice President Sara. So sadyang kinukunik po ha ang issue ng West Philippine Sea dito kay Vice President Sara na mas pinili nga ni Vice President Sara na manahimik at hindi makisawsaw sa issue ng West Philippine Sea dahil nandiyan naman ang ating Pangulo. Baka siyempre at hindi pa magiging tugma ang kanilang magiging opinion, pero ilang beses na pinapahayag ni Vice President Sara na suportado niya ang ating kasundaluhan lalo na pagdating sa national issue. Maraming dapat unahin ang ating Vice Presidente, lalong-lalo na ito Department of Education na napakahirap na at napakaraming problemang hinaharap ngayon. Bakit kailangan pa i-connect itong si Vice President Sara? Sadyang kinukunik po mga kababayan po natin at mukhang kasama sa script itong si Ka Tunying base sa kanyang mga naging sinabi.
ating internal security at natutuwa nga tayo sa kanya. Naalala niyo po, sa Maguindanao, meron pong apat na sundalo na inambush ng BIFF. Abe, kinabukasan lang, nandun na sa burol si VP Sara eh. Ano ibig sabihin nun? She cares for our armed forces. She cares for the issue regarding defense and security. She cares about internal security. But the question is, does she care about external security of the country? Yun po yung magandang sagutin din ni VP Sara ngayon, ano? So kayo
Alam natin mga kababayan po natin na iba kasi ang paraan na kagustuhan ni dating Pangulong Digong, which is ganoon din ang kagustuhan ni Vice President Sara. Ayaw niya yung nakikipagbardagulan dito sa China at ayaw niya rin na masyado magko-connect sa Amerika, which is iba kasi ang estratehiya ni Pangulong Marcos. Kaya maintindihan po natin kung bakit hindi masyadong nagsasalita itong si Vice President Sara dahil unang-una, ayaw niya naman na mapahiya itong si Pangulong Marcos. Ayaw niya supalpalin sa kanyang mga diskarte, estratehiya, lalo na pagdating diyan sa West Philippine Sea dahil iba ang naging paraan ni Pangulong Digong. Ang gusto niya ay diplomasya, pag-uusap ng maayos para hindi na lumala ang issue, which is hindi ginagawa ngayon ng Administrasyong Marcos. Mas dumidikit doon siya sa Amerika.
po, ang tanong po namin, sa tingin po ba ninyo, mga kababayan, kailangan pang magsalita ni VP Sara dito? Kailangan pa ba niyang kondinahin ang China dito? Kailangan ba niyang sabihin na ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipinong sundalo na naglalayag po sa West Philippine Sea na napakalapit po sa mainland ng Pilipinas?
Eh, kayo na po ang makapagsasabi nun. Pero sa gana akin po, kung ako tatanungin nyo, if she can speak on matters of national security,
Iisa lang po ang kanilang script, ano, mga kababayan po natin. Kinokonek nila, sinisisi nila itong si Vice President Sara kung bakit hindi nagsasalita. Ulitin po natin, mga kababayan, mahirap kasi magsalita patungkol sa isang isyu, lalong-lalo na kung iba kasi ang estratehiya na gusto ni Vice President Sara kaysa estratehiya ni Pangulong Marcos, which is alam naman po natin na sinusundan ni Vice President Sara ang diskarte ni dating Pangulong Digong na gusto niya ay magiging kaibigan ng lahat. Ayaw niya talaga na magkaroon ng kaaway. Kaya kung maaari lang, ayaw niya makikipagbardagulan o makikipagmatigasan. Ang gusto niya ay kausapin, kaibiganin ang China dahil ito ang ating karatig bansa, ang ating kapitbahay, kumbaga, which is kabaliktaran ngayon sa ginagawang pulisiya ng ating Pangulong Marcos. Actually, mga kababayan po natin, hindi natin nagugustuhan itong kabastusan, kasamaan na ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea. Lalo na mukhang tinutulak po tayo papasok sa ating bansa, which is ang ating teritoryo ay gusto na nilang sakupin. Ngunit ika nga, may mga diplomasya kasi na pwedeng gawin. Dahil unang-una, kung ipupost po natin itong mukhang tono ng ating Pangulo na gusto talaga niya makipag-away dito, eh mahirap po eh. Kawawa yung ating mga kasundaluhan. Kawawa po tayo. Maliit na bansa po tayo. Naku po. Isang tiris lang po tayo ng China at hindi natin makakayanan. At actually, itong sinasabi na si Uncle Sam, itong Amerika, eh, mahirap din kasi mga kababayan po natin magtiwala. Lalong-lalo na, eh, kung wala naman sila makukuha sa atin, eh, di ba, alangan magbibigay sila ng mga resources nila kung wala sila makukuha sa ating bansa. Kaya kung maaari lang talaga, ito yung kagustuhan ni Vice President Sara na ayaw niya magsalita. Sa akin lang. Na parang ayaw niya magsalita dahil ayaw niya na magdagdag pa ng stress or kaguluhan diyan sa issue ng West Philippine Sea. At pinapaubaya niya na lang sa ating Pangulo at sa Department of National Defense. Kaya sa akin, mas okay pa na hindi na magsalita itong si Vice President Sara patungkol sa issue ng China sa West Philippine Sea at mas tutukan niya na lang ang issue sa ating loob ng ating bansa. Yan po yung ating update. Yan po yung ating opinion. Ano po ang inyong opinion sa loobin, mga kababayan? Mag-iwan na po sa ating comment section.